How true? Eh, minsan pala, eh, pinormahan oh. nitong isang young actor, si Kathryn.
Hmm. Ha?
As in, niligawan.
Sa recent episode ng Showbiz Update vlog ni Ogie Diaz ay isiniwalat nito na bukod kina Alden Richards at Jericho Rosales ay niligawan din ni Donny Pangilinan si Kathryn Bernardo. Tinangkang ligawan umano ni Donny Pangilinan si Kathryn Bernardo matapos ang hiwalayan ng KathNiel. Pahayag ni Ogie, may trivia ako kay Kathryn. Eto na, how true? Patanong na lang, kasi baka naman ay deny tayo. How true na e minsan pala e pinormahan nitong isang young actor si Kathryn. As in niligawan, eh di ba dati na viral pa yon? Yung inaalok pa si Kathryn ng soft drinks, kasi baka nakainom si Kathryn, pampababa ng tama or something, inalok siya ng soft drinks. Na sinagot naman ni Mama Loy, ay teka, parang nag-viral nga yan nay, may naalala akong ganoong eksena. Yan ba yung lalaki na ang initials kapangalan ng ex ni Kathryn? Dagdag naman ni Ogie, alam mo, hindi mo talaga mabibili ang pag-ibig. O basta yun lang yung nakarating sa akin. Ngayon, na kay Donny, ano ba yan? Ha ha ha, nasa kanya na yun kung gusto niyang aminin yan na minsan pinormahan niya or niligawan niya si Kathryn kaya lang naudlot. Yung rason kung bakit naudlot, yun ang hindi ko alam. Baka na-stop lang talaga kasi nga, wala namang magandang patutunguhan. At saka, syempre, di ba yung ka-love team, baka mag-react naman yung mga fans. Eh bakit hindi mo pa binanggit ng diretsyo yung pangalan? Tanong ni Mama Loy, na tinugunan ni Ogie, i mga moldite kayo eh, nangunguna kayo eh. Paano ko pa mababanggit si Donny? Na kay Donny naman yun kung aaminin niya o hindi, di ba? Eh kung i-deny niya yun eh wala din namang problema. Baka nga hindi totoo yung source ko. Baka friendly nga lang talaga si Donny, sabi naman ni Mama Loy. Nakakaloka, natatawang sabi ni Ogie. Magugunitang nangyari ang insidenteng binanggit ni Ogie noong January sa wedding ni Robi Domingo, kung saan namataan si Donny na nag-aalok ng inumin kay Kathryn sa reception. Noong panahong yon, sinabi ni Donny na isa lamang itong friendly act. Sa naganap na presscon ng bagong movie ni Donny Pangilinan, ang Good Game o G G, ay naitanong sa kanya ang viral video nila ni Kathryn Bernardo na kuha sa reception ng kasal ni na Robi Domingo at Maiqui Pineda. Paliwanag ni Donny, "We had a great time. Lahat naman kami, friends sa showbiz, so binabantayan namin ang isa't isa. Yun lang yun," ang depensa ni Donny na mukhang hindi naman masyadong affected sa issue. Aniya pa, "I think for me, it's just having peace of mind na friends kaming lahat and okay kami, enjoy namin ang trabaho namin, and that's the most important thing." Nilinaw din ni Robi Domingo ang viral video ni Donny at Kathryn sa kanyang kasal sa pamamagitan ng ex. Umapila siya sa netizens na itigil na ang paggawa ng issue sa viral video ni na Donny at Kathryn noong kasal niya.
Sinabi ni Robi na magkaibigan silang lahat doon. "Just for the record, we're all friends here. We've got each other's backs. No issues, please. Also, being the groomsman, at Donny and at Espanto two zero zero one helped us out in taking care of all of the guests." May ilang netizens kasi na binigyan ng malisya ang naturang video at may ilan pang ang bashers ang nagalit sa aktres at inakusahan siya ng kung ano-ano.